Uh, hello po guys, welcome back po sa ating channel. Babalik po, T V NoyTek po vlog. Uh, meron po tayo ditong uh, discharging na module na D I Y natin. Uh, konting discuss lang po sa mga baguhan lang po kung paano po mag buo po ng discharging discharging at saka charging. Ito kasing module na Z B two L three, uh, kailangan mo muna kasi siyang i-full charge bago mo i-discharge. Kaya po uh, nilagyan ko rin siya ng charging muna para hindi na tatanggal-tanggal. At saka automatic na siya na madi-discharge. I-ano lang natin sa switch. May push button tayo dito. Uh, konting ano ko lang po, uh, discuss ko lang po. Dito po, dito po may diagram po tayo. Uh, ito po. May diagram po tayo na konting ano lang po, explanation lang po. Explanation po. Uh, ito po yung kanyang battery case. Ito po yun. Tsaka yung voltmeter niya ng battery. Ito po. Ito po yung module na discharging na Z B two L three. Tapos, ito yung switch niya na six pin push button, open close. Open push, open po siya, tsaka close. Tsaka ito yung T P four zero five six na charging. Charging ano natin three point seven na lithium battery po. Uh, ito lang po, konting ano lang po. Bali dito tayo magsimula sa push button niya. Bali yung push button niya, six pin po siya. Ito po, six pin po siya. Yung nasa gitna po, bali common dyan. Common. Kunwari po, common siya ng battery. Ang, ang nakakabit po sa kanya, sa side niya, yung module natin na battery na positive. Tapos yung T P four zero five six na battery po, dito po.
Ito po yung magiging switch natin para pagkatapos ng charging, discharge naman po. Yun po yung ano niya, uh, proseso ng pagkagawa natin. Tapos yung isa naman po, yung isa nasa gitna, common naman po ng supply na five volts. Nasa gitna po siya. Ito po. Sa gitna po siya. Tapos yung katabi niyang dalawa, yung isa po, yung isang module natin na supply, module natin na five volts. Tapos yung isa naman, dito po, five volts din. Puro positive po siya. Dito kinabit natin sa uh, switch natin, push button. Ganyan lang po, kasimple. Uh, yan lang po yung diagram niya. Uh, gayahin nyo na lang po. Uh, para lang po to sa mga baguhan. Um, wala naman ako masyadong nilagay na mahirap na ano. Bali, turo ko na lang po. Ito po yung supply niya. Ay, iano nga po natin, uh, para makita nyo po. I-charge natin siya para ito po. Charge natin siya. Ito po yung uh, supply niya na five volts na yan po. Ito po. Yung pin lang po niya yung kinuha ko para mahati siya sa dalawa. Charge muna natin tulad nito. Lagyan natin ng charger. Yan. Bali naka-switch siya sa ano, i-switch natin dito. Ayan po. Tapos yung battery niya, ito po. Yan. Nagcha-charge po siya. Ito po. Kulay red siya. Yung charging indicator niya. four point one. Bali, charge muna natin siya. Pag na full charge na siya, i-push button natin ta para ma-open nyo naman yung discharging. Yan po. Dito tayo nagsimula. Tapos sa uh, switch na, uh, common na, common na po. Yung katabi niya na supply na module natin ng discharging, tsaka yung T P four zero five six po.
Tapos, yung negative niya po, negative po dito sa may supply niya, magkakabit lang yan ng supply ng in niya dito sa T P four five six tsaka yung Z B two L three na module natin. Magkabit ng negative niyan. Tapos yung negative naman ng battery, magkakabit din po siya ng charging. Charging po dito sa battery ng module natin na T P four five six tsaka yung module natin na Z B two L three po sa battery po. Yan lang po. Magkakakabit po yan. Yan. Ganyan lang po. Bali, hintayin natin to at na ano, papakita ko na lang po sa inyo kung paano po i-operate po siya. Pagka-charge po niya, pag na full charge na po, push button po natin. Yan. Oh, ito po yung supply niya na four volts. Bago po siya i-ano, i ano muna natin siya, iset natin siya sa three volts lang yung discharging ng power niya. Tapos okay lang po natin. Yan na po. Mag-ano na po yan. Mag-discharge na po yan. Ito yung ampere niya. Tapos ito yung load niya sa gitna, tsaka yung voltage ng battery. Bali yung isa nito na na resistor, yung load niya five, ano eh, five hundred ampere lang.
What?
Bali yung dalawa, one ampere po. Bali ang lumalabas kasi dito ano lang eh, point seven lang eh, amp lang eh. Yan lang po. Ganyan lang po yan. Hintayin natin kung ano po. Bali ito yung titest natin kasi na-curious pa ako dito kasi six thousand eight hundred eh milliamp hour. Yung tinest ko to nasa three hundred ano lang eh, three hundred milliamp hour lang. Kaya peke po to yung ganitong ano battery po. Kaya nagamit ko to na ano agad eh, sira agad eh. P K po to eh. Huwag na lang kayong bibili ng ganitong ultra fine na ano. Mura lang kasi to eh. Tinesting ko lang eh. Ah, ganyan lang po. Ah, ito po yung diagram niya. Ah, Ganyan lang po. Uh, maraming salamat po uh, sa pag-subscribe at patuloy pong panonood sa ating channel. Uh, maraming salamat po. Uh, wala kayong sawa na sumusuporta sa akin. Uh, next video na naman po ulit. Uh, sige po, maraming salamat po. Uh, hindi pa po nagsusubscribe dyan, uh, please subscribe po, like and share po. Uh, hit nyo na rin po yung ano, notification bell po para updated kayo sa mga video natin na ina-upload. Uh, yun lang po. After po ng one hour, yan po ang naging capacitance niya. Bali ano lang yan, two point two four five amp hour. Kaya ito pong battery na to, hindi po totoong na nakalagay niyan, six thousand eight hundred milliamp hour. Peke po to. Dagdag ko lang po. Salamat po.